What's up sa inyo mga boss? Ngayong araw nga ay nandito ako sa Las Piñas. Dito kasi mismo yung office ng company na pinagtatrabahuan ko bilang isang sales promoter.
Okay.
Pinapatawag kami ng boss namin. Siguro bibigyan kami ng bonus. O kaya ipapamana na kay yung kumpanya sa amin. Teka lang, mukhang maganda yun ah. <laughs> Arot lang. Hindi mga boss. Ito kasi yung unang meeting na magaganap ngayong taon. Paplanuhin namin yung mga sales strategy upang mas mapaganda pa ang aming sales para sa buwan na ito at sa mga susunod pang buwan. At ang kagandahan sa company namin ay meron silang i-offer na tiyak ay aming magugustuhan. Ayun ang sabi nila. Ngayon, we'll see.
Hindi, wow.
Maaga nga ako, boss. At napansin nyo ba mga boss yung araw? Napakaganda. Napakaganda talaga ng pagsikat ng araw. Oo, ang ganda. Kasing ganda mo. <laughs> Arot lang. Hindi mga boss, para kasi sa akin, pagsikat ng araw ay sumusimbolo sa isang panibagong pag-asa. Panibagong bukas. Oo, tama. Panibagong pag-asa na makasama ka. Arot lang. At yan nga, una pa ako sa first. Hindi, arot lang. Early bird nga tayo mga boss. Early bird ako. Yan ang gusto ko kasi lagi, yung nauuna ako. Oo, una ako lagi. Una ako sa puso mo. <laughs> Arot lang. Bali tatlo kaming nandito na. Nahihiya yung dalawa kong kasama magpakita sa camera eh. Baka i-flex ko daw sila. At ayun nga, binati ko na si Kapitan. <laughs> Arot lang. Mga boss, wala po ako sa simbahan. Church po yan. Yan po yung church ng company na aking pinagpatatras. Nga muna ako mga boss at tumambay ako dito sa labas may tindahan. Imagine mga boss, somewhere in Las Piñas. Hello, nag-i-English na naman. <laughs> Arot lang. Tingnan nyo mga boss, napakaganda ng tanawin dito. Parang nasa probinsya ka lang. Tingnan nyo, somewhere in Las Piñas, meron palang gantong lugar, di ba? Imagine that. Oh, English na naman. <laughs> Arot lang, pakatahimik at payak. Kala mo nasa nabubulol na naman. Nasa probinsya ka. So ayun lang mga boss, maraming salamat sa inyong suporta. Ako po si Aden. Pangarap kong makalaya sa pagiging isang empleyado. Pangarap ko din yumaman. Paano ko gagawin yan? Abangan nyo na lang. <laughs> Panoorin nyo na lang. Thank you.